Ako si Daniel. Di nyo kilala, pero ito nangyari sa araw ko. Magandang buhay! Nakakita nga rin pala ako ng magandang panlinis sa tenga ni Dior kaya nag-order na ako at buti na nga lang din talaga at dumating na. Dinamitan ko na nga lang din pala si Dior at medyo nilalamig kasi siya at bagong gupit din kasi ang buhok niya. Meron nga din pala ako mga available na mga box dito at kailangan ko rin kasi ng pan-design sa clinic namin kaya binalot ko na nga lang din muna ng gift wrapper. Naglagay na nga rin pala ako ng Christmas tree sa may clinic namin kaya kailangan ko ng design kaya binalot ko na nga lang ito para kahit papaano man ay dagdag design din. Ang balak ko na nga rin sana ay box ng Zesto at hindi rin naman ako makakita kaya ito na nga lang din yung binalot ko. Pagkatingin ko nga rin pala sa sasakyan namin eh ito na naman ang nangyari at talaga namang ginasgasan na naman ng mga bata. Tinanong-tanong ko na nga rin pala sa mga bata dito kung sinong nakakita ng nagasgas dito at nilagyan pa ng September yung unahan ng kotse ko. Medyo halos nga napakarami sasakyan dito sa may subdivision namin pero bakit naman talagang laging pinupunterya yung sasakyan ko. Nakakapagtaka lang din talaga at lagi talagang pinupuro yung sasakyan namin. Pipilitin ko na rin talagang makapag-ipon ng pambili ng cover ng kotse at talaga naman lagi talagang ginagasgasan. Aalis na nga lang din muna ako at bibili ako ng maiulam namin at halos anong oras na rin talaga. Medyo halos nga lang ang oras na rin ito talaga at halos wala na rin tinda dito kaya gulay na nga lang din muna yung binili ko at ako'y magsisigang na lang. Halos napakadalang na nga rin naman namin magluto ng gulay at medyo mas mahal pa nga yung gulay kaysa sa karne. Talaga namang umaabot nga ang kilo ng talong ng halos 180 ang kilo kaya naman talagang napakamahal dito sa lugar namin. Dito lang din naman ako bumili sa may bungad ng subdivision namin at may kalakihan din naman yung palengke dito. Kompleto na nga rin pala yung mga nabili ko at uuwi na ako at pagkadating ko nga dito sa bahay talaga naman sumalubong pa sa akin si Dior. Ito rin kasing alaga namin talaga ay hindi yan titigil kakatalon hanggat hindi mo nabubuhat pag dumating ka. Kaya agad na rin ako nag-asikaso ng maluluto namin para kahit papaano man ay makakain. Pag nagluluto nga rin pala ako ng sinigang ay inuuna ko yung katawan ng kangkong para kahit papaano naman ay maluto. Habang nagluluto ako ay nanonood lang din ako ng showtime dito sa bahay. Nilabas ko na nga lang din pala muna si Dior dito sa labas bahay namin para kahit papaano man ay makalanghap ng sariwang hangin at lagi rin namang nasa loob at bihira lang talagang lumabas. Kinagabihan nga din pala ay binuhat ko yung mga halaman namin dito sa bahay at dadalhin ko sa clinic namin para kahit papaano man ay may magandang tingnan sa harap. Iba rin kasi tingnan yung clinic mo pag talagang medyo may halaman sa harap at para kahit papaano man ay nakaka-refresh tingnan. Naglagay na nga rin pala kami ng mga design dito sa clinic at nagpatulong na nga lang din ako sa tao namin dito. Nasa halos ilang araw ko na rin kasi itong order at ngayon lang din dumating kaya pinagsabay-sabay ko nang ilagay. Ako din kasi basta sumapit ang September ay talaga naman naglalagay na ako ng palamuti ng Christmas. Nare-relax din kasi ako pag nakikita ko talaga yung mga ilaw na pang Christmas.
Nakakatuwa lang din naman tingnan kasi napakaganda ng mga kulay.
So yan guys, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood. Bye-bye!